Binibining Eva, marami na ang nagrereklamo sa iyo na ikaw daw ay lubog na lubog na sa utang. Totoo ba ito?
Your Honor, hindi ko na po alam.
At yung utang mo din sa akin, hindi mo pa nababayaran. Maglilimang taon na yon. Natatandaan mo pa ba yon?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Totoo ba yan? Hala! At saka, maraming nagrereklamo sa iyong mga kapitbahay mo na ikaw daw ang nangunguha ng mga tutong ng kanilang mga sinaing. Kaya tuwing hapon, wala na silang mga tutong dahil ninanakaw mo pa rin. Totoo ba ito, Binibining Eva?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.
At saka, kung ano-ano mga kinakalat mo, kaya ikaw ay tinawag ng reyna ng mga marites. Ano naman yung mga chinichismis mo? Pati ako ay isinasabi mong hindi ako nagpapalit ng brief. Totoo ba yan, Miss Eva?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.